Kayo po yung katiwala doon sa lote na tinatambakan po ng mga basura ng barangay.
Yes, Sir Raffy. Yes, yes po.
Saang lugar po ito?
Barangay Epifanio Malia, Sir Raffy. GMA Cavite.
Okay. So, yung mga basura na nakukolekta sa buong barangay, diyan itinatambak sa inyong lupa, sa lote na yan kung saan kayo ang katiwala.
Yes, Sir Raffy.
Okay. At ano pong sinasabi ng barangay chairman ninyo kapag kayo po nagreklamo at para sabihin sa kanila hindi dapat dito sa loteng ito tinatambak ang mga basura?
Yes, Sir Raffy. Nung nag-usap po kami ni Kapitan Castro, yung kapitan po namin ngayon, nung ilang taon na rin po nakalipas, nag-usap kami, ang sabi niya po sa akin, hahanapan daw po ng malilipatan
Okay.
yung tapunan ng basura. Ngayon, Sir Raffy, ang ginawa lang po dito, meron po naman na lagayan ng basura. Meron po silang lagayan. Ngayon, Sir Raffy, pagka puno na yung basurahan, itinatambak na lang nila dito sa gilid ng karsada, yung iba na itatapon na dito sa ano.
Okay.
Kaya hindi po siya mahakot ng truck ng basura ng munisipyo kasi wala po sa sako yung iba. So hanggang sa dumadami na lang po yung basura dito po sa paligid ng tinitirhan po namin, tinitirhan.
Okay, okay. Meron po doon sa video na truck ng basura.
Yes, Sir Raffy.
Yun ay truck ng basura ng barangay.
Menro, sir. Yes. Hindi po, hindi po. Menro na po yun. Menro ng munisipyo po.
Menro.
Opo.
Tapos, yung taga-Menro, saan nila tinatambak yung mga nakukolekta ng basura?
May dump site naman po yun sila. Ang munisipyo, mayroon po tinatapunan silang dump site.
Okay, may dump site. So, sino nagtatambak ng mga basura diyan sa lote ninyo? Sa lote na binabantay nyo? Si chairman.
Yes, Sir Raffy. Sir Raffy, ang barangay po kasi, meron po silang trabahador na naghahakot ng basura bahay-bahay.
Okay, tapos diyan tinatambak sa inyo.
Yes, Sir Raffy. Dito po nila nilalagay sa ginawang basurahan. Yung meron naman po silang ano, lagayan sa basurahan.
Okay, sige po. Sige po. So, bakit hindi niyo po ipahakot sa Menro?
Sir Raffy, hindi naman po pwedeng hakutin po ng Menro daw. Ang sabi po sa amin kasi ng mga nagbabasura, hanggat wala po sa sako ang mga basura, hindi po namin pwedeng hakutin yan. Kasi nga po,
Okay, tawagan. Okay. Kasi nga po, hindi nakabalot. Oo nga naman.
opo, opo.
Kailangan talagang properly na yung mga basura nalagay sa tamang lalagyan. Di ba?
Yes, Sir Raffy.
Okay. Para mas madaling mahakot. Hindi yung nakakalat-kalat lang. Siguro yun ang dahilan kung bakit ayaw hakutin. Tama nga naman kung tutuusin. May point nga naman yung Menro. Okay. So, may problema talaga dito ang inyong chairman.
Opo, opo.
Pwede natin tawagan si chairman?
Yes, sir.
Okay. Madali naman to eh. Or tawagan natin Menro. Kung wala pa, commercial break muna tayo. Kasi siksik liglig tayo ngayon. Wala tayong oras. Sir, babalikan namin kayo. Mag-news break muna tayo. Oh, news break. <laughs> Akala ko nasa radyo. Kung wala pa yung chair barangay, ayoko mag-antay, magbabantay ako dito for another 5 minutes. I want it cut and then balikan natin. Okay? Gap.
Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino.
Ikaw ang idol, Sir Raffy Tulfo.
Lahat kaming kababayan mo ay saludo.
Ilang araw na po namin ginagawa ito ng follow-up. Hindi po kami hinto tulad ng aking pangako doon sa mga kamag-anak hanggat hindi po natin natutunton itong nawawala nilang kamag-anak na si Master Sergeant Jovelyn Kamangig, isang pulis po na nakadestino sa Lasam, Cagayan. Makakausap po natin si Mr. Jill Kamangig, yung kapatid, itong nawawalang pulis. Sir Jill, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Idol.
Pakipaliwanag po sa amin para sa mga viewers ngayon ng TV5, kasi kahapon nag-usap na tayo sa radyo. Ano po yung napag-usapan nyo sa tanggapan ni Provincial Director Colonel Ariel Kilang ng Cagayan?
Po sir, yung COP po ng Lasam, tinawagan po ako na pupunta kami sa Tuguegarao. Kasama ko po yung kapatid kong babae na nandun sa bahay ni Ading Jovelyn. Magbibigay daw po ng konting tulong yung PESPO ng probinsya.
Okay.
Dahil doon sa video na naipost ko, kaya yung pinakamataas na PESPO ng Cagayan, humiling po na kwan po sir, na matulungan yung mga bata.
So in short po, pagdating niyo po doon sa office, ito po yung PESPO, nag-offer po ng tulong pinansyal, tama?
Yes, sir.
At bakit daw sila magbibigay ng pera?
Doon daw po sa dalawang batang naiwan po ng kapatid ko.
At ito po ay naganap sa mismong tanggapan ni PD.
Opo, sir. Opo.
At bakit niyo po nalaman na tanggapan mismo ni PD yon, ni Provincial Director?
Eh, doon po kami pumunta nung nagpatulong kami. 2 araw po na nawawala yung kapatid ko noon.
Yung PESPO po na sinasabi kanina ni Sir Jill, ang ibig sabihin po noon, Provincial Executive Senior Police Officer.
Opo.
Alright. Nakausap niyo na po ba, Sir Jill, yung husband ni Sergeant Jovelyn?
Hindi pa po, hindi po namin ma-contact.
Kasi po nakontak namin kanina at willing naman daw siya magsalita. Ito pong si Major Gerald Birong. Para sa kaalaman po ng manunood, marami po kami natanggap ng mga text messages unknown, ayaw po magpakilala, na itinturo po si Colonel Ariel Kilang, ang Provincial Director ng Cagayan, na may kinalaman di umano sa pagkawala nitong si Sergeant Jovelyn. At kami po ay pinadalhan din ng exchange of messages, chat, sa pagitan ni Sergeant Jovelyn at ng isang nagngangalang Gomgom. Si Gomgom po ay si Police Corporal Gomer Maximo ng Mobile Force Company na di umano ay driver po ni Colonel Kilang. At doon po sa mga exchange of chat ni Gomgom and ni Master Sergeant Jovelyn, mukhang may tinutulay itong si Gomgom. Although hindi na mabanggit doon ang pangalan ni Colonel, pero meron siya itinutulay at siya yung namamagitan doon sa hindi pagkakaintindihan ni Jovelyn at kung sino man yung tinutulay ni Gomgom. At may mga text doon na kung saan nagbabanta na si Sergeant Jovelyn na ipapaombudsman niya kung sino man yung tinutulay ni Gomgom. Then, after that, missing na si Sargento Jovelyn.
Major Gerald Birong, magandang umaga po, Major.
Yes. Yes po, magandang umaga at magandang umaga din po sa ating mga tagapakinig.
Kayo po yung husband ni Sergeant Jovelyn.
Yes po, sir. Dati po, dati.
Pero hindi pa kayo annulled.
Yun po, sir. Hindi pa po kasi.
Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino.
Okay, makakausap po natin si Mayor Maricel Torres ng GMA Cavite. Siya nga po pala. Kami po ay nasa live sa One PH dahil meron pong special coverage po ang TV5 sa Olympics. Wala po muna kami sa TV5. However, sa One PH, kaya nga po, mag-subscribe na po kayo sa Cignal nang sa gayon, in the event na kailangan pong ma-preempt kami sa TV5, pwede kayo lumipat sa One PH. So, subscribe na po kayo ng Cignal. And then live din tayo sa Radyo 5, tama ba? Mamaya 11 o'clock. Okay. Pero live po tayo ngayon sa One PH. Mayor Maricel Torres, GMA Cavite, magandang umaga po, Mayora.
Magandang umaga din po, Idol Raffy.
Opo. Mayora, meron konting problema po sa may barangay Imalia sa GMA.
Opo.
Yung isa pong lote dyan, tinatambakan po ni chairman, ng mga katiwala ng chairman, ng mga basura. Kaya nga po, hindi po ma-pick up-pick up ng truck ng basura po ninyo sa Menro sapagkat wala po, hindi po properly disposed of. Ibig sabihin, hindi po nakabalot, sako-sako.
Opo.
Baka pwede, Mayora, pa-pick up na lang natin at idalhin na po sa landfill yung mga basura nakatambak, Madam.
Opo, Idol Raffy, ipapipick up po natin yan agad-agad at nanawagan na rin po tayo sa ating mga kapitan na isegregate ng tama ang mga basura para hindi po tayo magkaroon ng delay. Alam naman po natin, 9003, nananawagan po ako sa ating mga kababayan, isegregate po natin ang basura upang hindi po tayo magkaroon ng problema yung contamination at pangangamoy.
Ay, tama, tama. Siguro po, Chairman, I mean, Mayora, pagsabihan niyo po si Chairman, yung mga kawani niyo sa barangay na gawin po yung sinasabi niyo, segregation, properly segregated dapat yung mga basura. Nang sa gayon, madali na pong pick upin ng mga truck ng basura po ninyo sa City Hall at madala na po sa landfill, di po ba, Mayora?
Opo, yan po ay tinatalakay na namin palagi at ating tinatawag ang atensyon nila upang magkaroon po ng proper segregation at source. At gayon din po ang pag-allocate ng bawat barangay ng facility na kung saan doon po ilalagak ang mga segregated na basura upang hindi makapinsala sa ating mga kalapit na mga residente.
Tama, okay. So, kailan po pipick upin, Mayora, ito po mga basura dyan sa Barangay Imalia, yung isang lote doon?
Idol Raffy, ako po personal ang pupunta ngayon sa area upang makita at kung atin pong dadatnan pa ang basura, ay agad po nating ipapahakot ngayon ding araw na ito.
Nako, Mayora, sobrang bilib po kami kung gano'n. Maraming maraming salamat, Mayora. Sana habang buhay na lang po kayo, Mayora, dyan. Sobrang thank you. Palakpakan natin si Mayora. Mayora, sobrang thank you, ha. Mayor Maricel Torre.
Maraming salamat din po, Idol Raffy.